Inviting me and sorry ha, sa last <laughs> day pa natin, saka pa ako na late. <laughs> Sige, sorry.
Okay lang, sir. <laughs> Sir, with all the criticism dun sa naging decision ng impeachment court na i-return o isole sa House yung articles of impeachment, si SP Escudero, he said there are no limitations on what the impeachment court can or cannot decide. He also said there was nothing in the rules or even in the rules of court that prohibits any senator judge from making such a motion. Your comment, sir?
Merong limitations, especially, di ba nag-oath kami? Kung walang limitations, di wala ng oath, di ba? We will render impartial justice. So, bawal i-violate ng judge yun. So, if you're pursuing a partial position, partial stand, you're violating your oath to render impartial justice. Then, of course, there's a constitution. Yun ang ano talaga, yun ang absolute rule na bawal, ano tawag mo doon, i-violate.
Kaya sir ba nangyari from motion to dismiss, naging motion to remand, motion to return, and recently sinabi ho ni Attorney Tongol, yung spokesperson ng Senate Impeachment Court, walang physical na binabalik sa House, ito lamang daw ay constructive referral, meaning tingnan ng daw ulit ng Kamara yung ipinasang articles of impeachment at dagdagan ito ng dalawang certification na hinihingi ng impeachment court.
Yun na nga. So, pwedeng correct.
Ba't binago-bago, sir?
Bakit? Nakikita nyo, nag-evolve yan, ha? Dismissal, remand, return, comma, without dismissing or terminating the case. Ganun yung tatlo eh. Tapos ang gusto lang pala nila is to ask questions.
Constructive referral.
Sabi ko nga eh. Request for information lang ito eh. O di, pwedeng mag-order ang court or sinabi ko nga, mas practical yung advisory na lang eh. Advisory na lang ng court sa House of Representatives panel of prosecutors that when you file your reply to the answer of the Vice President, in addition to replying to the answer, answer the following questions from the court. 1, 2, 3, 4, 5. Di ganon. <laughs> Wala na, hindi na kailangan mag-imbento ng magical word na return, comma, without dismissing or terminating the case.
So sir, kung gano'n na lang,
Tapos meron pa nga doon, until such time that. So, returned until such time that. So, masyado nang pina-complicate ang dapat simple lang na procedure.
So sir, kung simpleng advisory ang ginawa ng impeachment court, hindi na kayo umani ng batikos from different sectors.
Correct, kasi nga nag-imbento kami ng bagong konsepto.
So sir, ano yun? Ay sabi niyo ba, nag-create ang impeachment court another issue to derail or to delay the impeachment? Ganun di ba ang impression niyo, sir?
Imbis na simplihan mo yung proseso na madaling maintindihan ng lahat, hindi lang ng taong bayan but pati yung parties to the case para madaling makakomply, diretso lang sana, medyo lumiko ka, kumurbada ka, bumaba ka, tumaas ka. Di marami ngayon pwede maka-imagine ng legal issues, hindi ba? So, all the more hindi tuloy napabilis o dumiretso yung daan. Sa pagdetour mo, pero ngayon nagtatanong, saan ka ba papunta? Oh. Yung pagdetour mo, tamang rota pa ba yan? So, mga pwede, hindi pa nanganganak pero pwedeng manganak ng mga legal cases. Eh pag sinabi mo nang pag may mga legal cases na, nafo-focus ka na dun sa legal cases, hindi ka na dito ngayon nakafocus sa main issue.
Sa impeachment.
So yun lang, yun yung basic objection ko doon na kung ano man yung gustong ma-achieve nung complicated order nila, inventing the return principle, return to sender principle, na-achieve lang sana yun sa simple advisory to the House of Representatives panel of prosecutors. And don't worry dun sa 20th Congress House of Representatives kasi ang practice sa Amerika na nung pinasa nung 105th Congress sa 106th Congress yung kaso na impeachment, ang ginawa lang ng 106th Congress, nag-submit sila sa Senate impeachment, sa Senate as the impeachment court ng panibagong listahan ng panel of prosecutors. So yun na yun. Yun na yung manifestation that we will pursue the case. Mayroon kami bagong nominees o bagong names ng prosecutors. So, simple-simpleng gawin.
So sir, sa tingin niyo may intention na i-divert yung attention sa ibang mga issues sa halip dun sa main issue, itong yung impeachment case against VP Sara?
Well, konting investigative journalism siguro dyan. Eh. Just get the opinions and then the motivations of the 18 kasi sila naman ang bumoto doon eh.
And then dahil po dun sa nangyari, may mga panawagan for inhibition na mag-inhibit yung ilang allegedly bias na dito nga sa impeachment case laban kay VP Sara.
Well, wag na magpa-inhibit kasi nga pinili ang impeachment nasa Article 11, hindi sa Article 6. Article 6 yung Legislative Department. Article 11. Ibig sabihin nun, yung sumulat ng ating Constitution, pwede sila actually namili ng ibang body to be the impeachment court. Ang pinili pa rin ay Senate. Therefore, let it be. So yung mga judges, yung mga senador na magiging judges, ipaabot hanggang dulo sa decision nila so that they will now state the decision, guilty or not guilty. Tapos taong bayan na ang huhusga sa desisyon ng bawat senador. Pag inhibit, nakakalusot pa siya eh. Hindi na niya kailangan sabihin kung ano yung position niya, guilty ba or not guilty. Na excuse pa siya, tapos yung kanyang absence ay pabor pa sa not guilty.
So sir, to avoid yung impression na bias yung ilang senator judges, kailangan ba o possible ba yung gag order?
Ang nagagag order kasi ang ano eh, ang korte sa mga parties eh. So ito, oh, ito na, disiplina na lang po ito.
Hindi applicable?
Disiplina na lang po, reminder na lang kasi si Senate President, although lamang siya sa amin, actually kapantay din namin siya kasi in the sense na lahat naman kami parehong may mandato galing sa national constituency. So payo na lang being the Senate President, ang aming Senate President din, abogado naman, nag-practice din siya. Magpapayo na lang siya na please stop commenting about the case, lalo na sa merits of the case, sa merits of the case kasi pinagbabawalan nga natin yung mga parties eh. Pinagbabawalan ng parties na magkomento sa merits ng case sa labas ng korte. So, dapat yung nagbabawal din, meron din dapat sapat na disiplina to also observe
Kagaya niyo, ang sabi niyo, you observe code neutrality.
the cold neutrality of an impartial judge.
Sir, over the weekend, sinabi niyo na hindi pa kayo ready to answer yung legal question na kapag may mga mag-inhibit, anong number magiging basis for conviction? Ngayon ba, naaral niyo na at may sagot na kayo doon sa tanong na yon?
Ang logical answer, kasi hindi ko alam kung tama ako, pero sa wording lang ng Constitution, kailangan all the members of the Senate and two-thirds doon ay magsabi ng guilty bago masabi nating na-convict ang impeached officer. So, kung merong senador na absent, may sakit, sira ang tiyan, nasa abroad, Nag-inhibit, nandun, ayaw magsalita, ayaw magpaliwanag, tinanong guilty or not guilty, tumahimik lang, ayaw magsalita. O lahat yung count, hindi counted na nagsasalitang guilty. Ang binibilang natin dito yung sinasabi yung salitang guilty, yun po ang bibilangin.
So considered
Hindi binibilang yung nagsabing not guilty, hindi importante yun. Ang importante, ilan ang nagsabing guilty.
Guilty. So yung hindi nagsalita counted as what, sir?
Hindi siya nagsabi ng guilty. So hindi siya counted sa guilty. Kailangan umabot yung guilty ng 16. Pag hindi umabot, there is no conviction. Ganun lang po yun. Hindi na lang natin sasabihin not guilty, but not convicted.
Pero pwede din abstain, ay mag-abstain.
Abstain, tahimik, umalis, nag-walk out, nag-absent.
Pero yung abstention considered as acquittal yun, sir?
Ang abstention, hindi nagsalita ng guilty. So hindi mabibilang.